Ang hapo ng mo pala yung ilan na sumpay sa ng oh. gamay pa lang Dira pa lang ang ila kalinang isong kay pagsimong ito. Ay hinay, paingon sa kahumanan. Hapit na matuman ng gym ang mga plano. Sa kabilin sa imong katigulangan. kabili nila nga gisunod sa mga ginikanan sa imong mga katiyaan at an imo gibayaran nit kay kind ganyan of dio oh. makawa sa mga problema kada mo sang maabot sa imo pananawan, Thank you for watching now.